Operational na ang baggage conveyor sa Cotabato Airport habang isinasailalim naman sa rehabilitation ng comfort room sa check-in, pre-departure at arrival areas ng paliparan. Ilan lamang ito sa mga key improvements na ibinahagi ng M O T C B A R M sa ilalim ng Bangsamoro Airport Authority. Ang P P P story mula kay Liz Miro.
Inanunsyo ng Bangsamoro Airport Authority ang mga infrastructure improvements sa Awang Airport. Sa ngayon, ayon sa B A A A, magagamit na ng mga pasahero ang baggage conveyor sa Awang Airport. Habang nagpapatuloy ang rehabilitasyon ng comfort rooms sa check-in, pre-departure at arrival areas. Pansamantala ring binuksan ang V I P lounge restroom para sa mga departing passengers habang meron namang portable toilet para sa mga parating na pasahero. Kabilang din sa mga inaayos ang prayer room sa paliparan at installation ng solar light sa pasilidad ng paliparan. Isinasagawa rin ang rehabilitasyon ng mga vital areas sa Sanga-Sanga at Jolo Airports. Ito'y sa ilalim ng pamumuno ni M O T C Minister Attorney Paisalin Tago at suporta ni Chief Minister Abdul Rauf Sami Gambar Macacua. Liz Miro, IMINDS, Philippines.